Ayan guys, tapos na tayo dito sa isang kwarto. Lilipat kami, gagawa kami guys ng isang, gagawa naman tayo ng switch doon sa ibang kwarto. Ito, tapos na. Nakatapos na tayo rito. Kasama natin si Roger. Ayan, nililigpit niya guys yung ating mga materyales. Lilipat kami doon sa kabilang kwarto. Gagawa kami guys ng trigang switch naman ulit. Magsasalpak kami. Gamit namin guys ay amco box ulit. Tapos plastic molding. Tapos guys yung ating mga yung wire natin, THN wire 2.0 guys. Tara. Pupunta tayo dun sa dulo. Titingnan natin. Dito tayo. Para makasalpak tayo ulit guys dito. Ayan, nandito tayo ulit. Dito sa kabila. Ayan guys, dito tayo guys, gagawa ng switch. Ayan, maglalagay tayo ng switch dito. Para dito sa mga ating ilaw. Guys, tara, si Roger ang bahala. Gagawa siya ang maglalagay ng mga amco box. Tara guys. Guys, nandito na tayo sa kabila. Magsusukat tayo, 140 hanggang sa baba guys. Hanggang dito, 140 ang ating switch. Dito mo sa pinaka ano. Ayan, susugin mo lang yan ano. 140. Ayan guys, ang 140 ang ating switch. Ayan, guhitan natin. Ayan, 140. Ayan. Yan ang 140 natin. Tapos gagamit tayo guys ng amco box naman ulit. Ayan, kukuha tayo dyan. Dito tayo guys sa kabila ng kwarto. Tapos na tayo guys doon sa kabila. Naglagay tayo ng mga switch outlet. Dito tayo sa kabilang kwarto naman. Maglalagay tayo ng switch guys. Guys, ang ano natin, switch, tayo mo, tayo. Ayan. Basta ang ating switch nakatayo. Ang ating outlet ay nakahiga. Ayan. Ayan guys, basta ang ating switch nakahiga. Okay lang yan, basta ipantay mo lang yung atin, basta sa level, makuha mo lang yan, okay na yan. Ayan, ano mo na, yung butas, ano mo na, wag mo nang ano niyan, sa butas na lang yan. Halipot. Level natin, guys, yung ating switch. Ayan, patayo tayo ang switch yan. Ginuguhitan guys yung amco box natin sa butas. Dalawang butas, lagay mo dyan para barina natin. Ito naman guys ang ating foreman. Ayan, saan ka pa nakita, naglalagari, walang ano, walang handle. Ayan guys, comment kayo ha, walang handle yan. <laughs> Si foreman tumira na. <laughs> Ayan, bubutasin natin ng ating Okay. Ayan guys, bubutasin natin para sa switch natin. Ayan, para kabilaan yan guys, kabilaan. Ayan, ipipix natin yung ating amco box para sa switch kasi ang wire natin nasa baba. Ayan guys, ang mga torx natin. Ayan, ipapasok sa butas yung ating plastic na torx. Ang gamit natin, black screw. Gagamit tayo ng screw guys. Ayan, gagamit tayo ng screw. <clears throat> 140 ang ating switch guys. Standard ang 140. Ang switch natin, 140 standard. 140 standard ang ating switch. Ayan guys, dapat i-level natin para pumantay yan, parang baluktot siya. Ayan, diretso mo, ayan mo sa level ng ating level hose. Ayan, ang level hose natin, dapat may level hose tayo para pumantay ang ating amco box. Para pag fix natin, saktong-sakto ang amco box natin. Ayan, amco box natin guys, fix na fix. Ayan, pagkatapos yun guys, gagamit tayo ng apakan kasi doon tayo sa taas. Ayan at ito guys ang ating wire, ibabagsak natin, ibababa natin para dito sa switch. Tara guys, kunin natin yung ating hagdanan. Guys, guguhitin natin tapos magagamit tayo. Okay lang yan, basta baba mo lang. Baba mo lang. Hindi pantay ano mo.
Hindi nga na eh.
Sige, ano mo muna to. Level mo muna, tapos ano natin yung amco box, baguhin natin. I-fix mo muna yan, tapos baguhin natin ang yung ating amco box para pumantay guys. Ganyan talaga dapat naka-level, babaguhin natin yung amco box para pumantay sa ating switch. Okay?
Ayan, tapos yung butas, ano mo. Ayan guys, ang butas, gwinitan natin yung lapis, yung ating plastic molding kasi diyan tayo guys bubutas. Gumamit tayo dito ng level bar para fix na fix guys. Bubutasan natin. Ayan, papabutas natin kay Roger ang ating gunitan ng lapis, so para doon sa plastic molding. Ayan guys, ang ating plastic molding para makapix guys ang ating guys na plastic molding para matoks natin na. Ayan guys, isa pang plastic molding. Ayan guys, yung ating plastic molding, binubutasan natin para matapos na. Ayan guys, tatlong butas yan. Maglalagay naman tayo ng plastic na plastic molding. Ilalagay natin dyan guys. Ayan last guys, naglagay tayo ng tox. Yung tox na plastic. Tatlong tox guys. Nilagay natin doon sa butas yung binarinahan natin guys. Tapos lalagay, ipipix natin naman guys yung ating plastic molding. Gagamit tayo dito ng black screw. Ito guys ang black screw natin. Gagamit tayo, ipipix natin dyan para fix na fix na guys yung ating plastic molding guys. Ayan ang ating mga wire. Para sa switch natin guys, three-way switch guys, tatlong ilaw. Gagamitin natin dito sa three-way switch dito sa kwarto. Ayan, nilagay na guys ng tox, black screw. Ayan guys, black screw. Shout out nga pala kay Ramil Burga, taga Bagong Bayan City. Ayan guys, Burga. Shout out kay Ramil Burga, taga Bagong Bayan City. Ayan ah.
Ayan guys, baba na tayo. At dito naman tayo sa kabila. Higpitan natin ng screw. Nandito tayo guys sa pangalawang kwarto naman. Naglagay naman tayo guys ng switch para dito sa mga ilaw natin. Guys, tingnan natin kung pwede na ba yan. Guys, okay na yan. Ayos na yan, pwede na yan. Bubutasin natin na lang yan para magandang tingnan. Ayan. Hi guys, thank you very much. Welcome to my back mag channel. Hindi pa tayo tapos guys. Magbubutas pa tayo guys. Guys, talat pa guys. Teka. Oops. Guys, binaklas ang ating guys. Tapos isalpak natin na yan. Ipapasok natin yung guys yung ating plastic molding. Diyan guys sa mga wire natin, 3.5, 2.0 para sa ilaw. Guys, ayan guys, yung mga kasama natin. Ayan si kumpare natin Rodel Candelaria. Tapos si kumparing Ricky. Ayan, nagtutulong-tulong sila sa taas guys. Nag-aasintada sila guys ng hollow block. Ha? Nagpa-plaster daw sila ng hollow block doon sa taas, sabi ni kumparing Rodel Candelaria. Ayan, taga Bigaas. Ito naman si Roger, nagtatanong kung paano daw. Tanggalin mo. Sige.
Makunat.
Ganyan talaga yan eh. Ganyanin mo, ganyan. Yan, sir, kahit masira yan, bibili na lang tayo. <laughs> Ayan, ganyan na ang pagtatrabaho. Pag nasira, bili na lang bago. Diyan natin guys makita kung local ang ating gamit. Ayan guys, sinisira na ni Roger yung ating amco box.
Makunat.
Ayan, makunot daw, makunot, sabi ni Roger. Kunot, hindi mo talaga papaikutin kung ikang isang babaeng. Yan guys, tapos yan, bago mo yan guys ipasok, ipasok natin muna yung takip ng plastic molding. Yung takip, pasok pati yung guys yung ating wire, ipasok na para maganda. Tanggalin mo yung takip natin. Ayan. Kung di mo matanggal, kung pwede, pakitanggal mo na lang yung ito. Tanggalin mo muna yan para hindi ka mahirapan, guys. Yan screw, baklasin mo para hindi ka mahirapan paglagay ng takip ng plastic molding. Ipapasok natin yung ating wire. 2.0, 3.5 para sa ilaw yan guys. Tatlong ilaw, 3 gang switch ang gagamitin natin guys.
Guys, ipasok. Ipasok mo, ipasok mo, guys. Ayan, dahan-dahan lang. Ayan, ayusin mo ang wire para hindi ka mahirapan, guys. Ayan, ayan, hanggang sa dulo yan, nang walang hanggan. Sige, kayang-kaya mo yan, Jer. Pagsubok lang yan. Yan, matigas lang yan, guys, pero pag naayos na yan, pinakamaganda na yan. Matigas lang yan ang ipasok. Ayan, ipasok natin ang wire. Ayan, si Roger, pinapasok, shoutout nga pala kay Kayon Jojo. Ayan si Roger, electrician na. Kayon Jojo, electrician na si Roger. Ayan si Roger,
Pagas.
Matigas daw, sabi daw, sabi ni Roger, oh, Kayon Jojo. Meron ka daw nito. <laughs> Ayan guys, matigas ba? Ayan guys, yung ating amco box, yung pinabaklas natin. Ngayon, ipapabalik natin para nakapasok na guys yung ating plastic molding doon sa yung wire natin sa loob ng <clears throat> amco box. <clears throat> Nakapasok na guys yung amco box natin sa plastic molding. Tingnan mo, levelon mo, baka tagilid.
Mamaya paglagay ng
Mamaya na guys, mamaya daw, paglagay ng amco box daw.
Is this right?
Ayos na yan, tama yan. Sige, kung saan ang gusto mo, susuportahan ka ni Tito Guys TV Vlog. Kung saan mo ipadaan yung wire, basta importante, umilaw yung atin nilayout ng three-way switch. Kaya guys, malapit na tayo matapos. Guys, sana suportahan nyo ang aking vlog, ang aking YouTube, Facebook. Ito guys ang si Tito Guys TV Vlog, sa mga lahat na construction na pinapanood natin. Para guys, matuto kayo yung amin ginagawa dito sa electrical at sa mga construction.
Tsaka si screw kuya.
Sa magja-jumper tayo ng switch. Ayan, ayan guys ang jumper niya. Ayan, ito guys ang jumper niya sa switch natin, sa 3 gang switch guys, ang jumper natin. Ikakabit natin doon sa dulo. Ayan, naka-fix na tayo ng amco box, tapos nakalagay na tayo ng plastic molding. Ayan, ito naman guys, isasalpak ni Roger yung ating switch para dito sa mga ilaw, sa dito sa kwarto. Malapit na guys, tara guys, malapit na tayong matapos.
Ay, kuya, hindi ko siya.
Eh.
Ayan guys, ang ating 3 gang switch. Ayan, sa jumper mo ang blue, ang ating live. Yan guys, ang live natin. Ayan ang mga uno. Sa taas mo ang uno, ang ating switch para sa uno, sa labas yan. Ang tagging natin uno, ang dos natin dito sa malapit sa atin. Ayan, ang dos natin sa switch. Ang tres natin guys, doon sa malapit na switch ay malapit sa CR ang pangatatlong tagging para sa ilaw. Diyan mo guys ang dalawa switch. Ayan, pangatatlo, ayan, para sa ilaw yan. Doon sa malapit sa CR. Ayan, pagkatapos, pabaklas baklas natin guys yung ating takip para malagay mo yung tornilyo. Ayan si Roger, nagkakabit guys ng ating electrical dito sa construction worker. Sa sunod guys, ang kakabit natin bukas, mga breaker naman. Yung breaker natin, kabit natin naman yung breaker para isalpak natin sa mga kwarto-kwarto guys. Ayan guys, ang amco box, sinalpak natin na yung takip ng amco box natin. Ayan, tapos yung ating switch, isasalpak natin na dyan, ikakabit natin yung wire natin, ipapasok natin yung wire sa loob ng amco box. Yung switch natin ay nasa labas. Ayan, ayan guys, ang switch natin, parang takip ng amco box yan, ang ating switch. Ayan. Yan guys, ang ating switch, 3 gang switch para sa mga ilaw. Tigi isang ilaw guys, ang ating switch. Ayan guys, naglagay na siya ng tornilyo para maigpitan natin na. Ayan ang ating amco box, nakakabit guys sa ating 3 gang switch, ang ating plastic molding. Ayan, nakapix na sa loob niyan guys, mayroon tayong wire dyan. Ang wire natin guys, ang wire natin dito sa loob, 2.0 at 3.5 para sa ilaw natin. Ang 3.5 natin guys, ang pinaka live natin para sa ilaw. Ang 2.0 guys, para sa mga ilaw guys. Ang ating blue para sa switch na live. Yan guys, sinasalpak na. Pag nasalpak natin guys, tapos na tayo. Hapon na. Bukas naman tayo ulit. Magsasalpak tayo bukas ng breaker. 13 30 amperes ang isasalpak natin dito. Maliit lang kasi ng kwarto to. Tindahan guys to.
Ayan, hindi mo lang masyadong ano, baka masira yung ating amco box. Ayan guys, thank you very much. Welcome to my back my channel. My name is Tito Guys TV Vlog. Bye-bye!